Okay, wala kang dala?
Yan, ito mapagpalang araw sa ating mga kamaster. Papakita ko sa inyo mga magandang S B R dito. Yan, may nakita tayo. Magandang S B R. Oh. Ano, panalo, oh. Bata po. Nasa ten months pala mga kamaster. Oh. Itim na itim, oh. Gandang S B R nito mga kamaster. Oh. Ayan, oh. Napakagandang S B R. Oh. Yan, oh. Gandang S B R nito. Oh. Ayan, mga kamaster. Oh. Gandang S B R. Oh. ten months old mga kamaster, oh, S B R. Meron pa, S B R din to. Bata pa, ilang buwan na kaibigan? Isang taon na. Ano linya din? S B R din. Ganda ng pagkakako. Ano? Parang Henny dating niya, no? Henny ba? Kaya pala, ang gandang Henny itong S B R mga kamaster. Nasa ko na yan. eleven months, ano? Ayan, Henny. Napakagandang Henny ito. Hirap pagka umulan eh. Tinanghali ka rin, ano? Ayan, oh, Henny. Gandang Henny mga kamaster. Oh. Ito yung mga manok, oh. Dahil pa mga manok na dumarating dito mga kamaster. Ah, medyo kukunti manok eh dahil nag-uulan, oh. Ayan, bulik, oh. Tagulan kasi ngayon, eh. Ayan. Ah, basang-basa na cellphone natin, oh. Eh, sa mga nagtatanong dyan, every Wednesday, Saturday, ang tiyangge ng mga hype dito mga kamaster. Ayan, ganda. Ayan, lemon sweater, oh. Ganda kanawayan, oh. Meron po, oh. Golden, oh. Ayan. Eh, bata pa, nasa ten months pala ito mga kamaster. Ayan. Hirap pagka ganyan maulan, eh. Ah, may mga wing bar pa pala ito mga kamaster. Oh.
Magaling yan.
Hmm.
Quality manok yan.
Ganda.
Oh, pumpkin na limbiogin. S B R ang ama niya, ng nanay niya, pumpkin.
Pumpkin. Tsaka S B R, nakakross sa cross.
Eh, pag binito.